Dito naman po sa ano, nagtatanim po sila ng bagong ano, talbos ng kamote. Ayan po, tinatanim po nila ngayon dito. Ito pong ano, kabila po dito, yan po yung mga taniman ng ano, saluyot. At dito naman po, nagtatanim sila ng talbos ng kamote. Bagong tanim na talbos ng kamote.
Kuya, sa doon, sa may, yung sa may tanim na yun, na magulang ng talbos ng kamote, ano yun, may mga laman yan? O bubunutin lang din? Ah, hintayin lang kita.
Ito naman po yung talbos ng kamote po nila. Ito po yung ano, talbos ng kamote. Ngayon po, nagtatanim po ulit sila ng bago po dito. Ayan po. Nagtatanim po sila ng bago. Ito po yung talbos ng kamote. Tapos dito po sa katabi po, meron po ditong saluyot. Ito po, lawak po ng kanilang ano, taniman po ng ano, ng talbos. Oh. Dito lamang po yan sa Imus, Cavite, sa may Malagasang. Doon po sa kabila may talbos ng kamote. Tapos dito po, nagtatanim po ulit sila ng bago. Tinatanim po nila ngayon ang talbos ng kamote. Madali lamang po ito mabuhay. Ano, nagtatanim po sila ng bagong ano, talbos ng kamote.
Sa gawin doon daw, talbos ng, ano, sili naman.
Yan, bagong itatanim po ito, mga talbos.
Ate, gaano katagal po ito pag ano po, pag halimbawa na itanim po?
Hindi naman na ano ng isang buwan.
Okay na po, madali pong lumago.
Madaling lumago yan. Pag ano, pag nabuhay na siya.
Ayun, mabilis daw ano lumago.
Oo.
Tanggal mo yung dulo para.
Yan, ito po, ito din po yung itatanim po dito.
Ito po ay galing doon. Ngayon, magtatanim ulit sila ng panibago para maganda ang talbos.
Oo.
Yan, para maganda ang talbos.
Di ba? Ano ate? Yan.
Pangit na kasi.
Oo.
Yan, sila po ang mga nagtatanim po dito. Sila masisipag po nating mga nagtatanim po dito na mga gulay.
Na mga farmer.
Nakakatuwa po kasi pag may nakikita tayo ditong ano na kapirasong lupa na nagtatanim po sila rito.
Okay, anuhin mo na to. Wala na eh.
Oh.
<laughs>
Isa din po ito sa pangarap namin magkaroon ng kahit ganitong kalaki lang na ano na taniman. Ito.
Pagdating ng araw,
Sabi ni ate, ito daw mga isang buwan madali na daw po itong lumago. Itong itinatanim po nilang ano, talbos ng kamote. Ito po yung talbos ng kamote. Binigyan na po kami dito.
sawan-sawa na kayo sa talbos.
Ala, oo. Pag may gusto mo.
At ito po ay yung itatanim po nila. Yung dulo po, hinihingi na lamang po nila
Pag may gusto mo.
<laughs> Tama-tama.
kay.
Ayos na.